Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may mga Pariseong lumapit kay Hesus. Ibig nilang masilo siya, kaya't kanilang tinanong, "Naayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?" Tugon niya, "Ano ang utos sa inyo ni Moises?" Sumagot naman sila, "Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghihiwalay." Ngunit sinabi ni Hesus, "Dahil sa katigasan ng iyong, ng inyong ulo kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, inilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa, at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa kung hindi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao." Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Hesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, "Ang sino mang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya ay nangangalunya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya rin." May nagdala ng mga bata kay Hesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Hesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa pinaghaharian niya." At kinalong ni Hesus sa mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Sa mga may asawa, kumusta naman ang relasyon ninyo sa bawat isa? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating ebanghelyo ay may dalawang mahalagang yukto. Una, ang dakilang batas ng Diyos tungkol sa pag-aasawa. Pangalawa, ang pagiging isang bata. Masakit isipin ang realidad na tila unti-unti nang nawawala ang kasagraduhan ng kasal. Ito ay dahan-dahan nang nagiging bahagi ng ating kultura. Dumadami na kasi ang mga taong ayaw magpakasal at mas gusto na lang mag-live-in. Dahil nga naman, kapag nagkaroon ng malaking problema, madaling takasan ang lahat. Kapag kasal na kasi, ang paghiwalay nagiging mahirap at magastos. Marami at mahaba ang pagdadaanan ng legal separation at annulment. Mabuti na lang ay hindi pa tuluyang nagiging batas ang divorce sa ating bansa. Ipagdasal natin na huwag itong tuluyang maging batas. Bumabagsak na rin ang integridad ng pamilya. Nagiging normal na rin kasi para sa isang mag-asawa ang maghiwalay kagad sa isang problema lang. Ilang kilang, ilang kilalang personal, personalidad na nga ba ang tuluyang naghiwalay? Natural lang naman na magkaroon ng problema sa isang pamilya, lalo na sa pagitan ng mag-asawa. Ang mga problema kasi dapat ay lalo nagpapatibay sa pagsasama ng mag-asawa at hindi ito dapat nagiging sanhi ng hiwalayan. Pero dahil sa unti-unting pagrupok at paghina ng pundasyon at value system ng pamilya, dumadami ngayon ang naghihiwalay dahil sa mga hindi pagkakasundo at hindi pagkakaintindihan. Kaya nga, lubos ang paghanga ko sa mga mag-asawa na sa kabila ng pag-aaway ay nagtagal ng sobrang haba at inabot na lang sila ng kamatayan ng isa. Alam naman natin na isa sa mga dahilan na paghiwalay ng mag-asawa ay ang pagtataksil. Ano nga ba ang sabi ni Jesus tungkol dito? Titig pa lang ay na hindi maganda ay nagkakasala na ang isang tao.
Kapag nag-asawa, ang mag-asawang naghiwalay na, sila pa rin ay nagkakaroon ng mabigat na kasalanang pangangalunya. Sa pangalawang yugto ng, ng ating ebanghelyo ay ang pagiging bata. Hindi ibig sabihin nito na tayo ay dapat bumalik sa pagiging bata o mag-isip bata tayo. Tayo ay dapat magtaglay ng katangian ng isang bata sa harapan ng Diyos. Pero ano nga ba ang meron sa isang bata? Ang isang bata, una ay totoo. Pangalawa, tapat. Pangatlo, nakaasa ng lubusan sa kanyang tagapangalaga o sa kanyang magulang. Malaki ang pagpapahalaga ng isang bata sa relasyon niya sa kanyang mga minamahal, lalo na sa kanyang mga pamilya. Ang mga katangian nito ang ninanais ng Panginoon na maging ganun tayo. Nais ng Diyos na maging tapat at totoo tayo sa Kanya. Gusto niya na sa Kanya lang tayo lumapit, kumapit at umasa sa lahat ng pagkakataon. Bigyan natin ng higit na pagpapahalaga ang relasyon natin sa ating Diyos. Harinawa, sikapin natin maging isang tulad ng isang bata na may mataas na pagpapahalaga sa pamilya at pakikipagrelasyon sa ating mga taong minamahal. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo, tulungan mo kaming maging isang bata na marunong magbigay ng pagpapahalaga sa mga mahal niya sa buhay at sa kanyang pamilya. Amen.